So yung mga panalo, magandang hapon. Uh, for today's vlog, magkakabit tayo ng radiator. So eh, siyempre yung ating radiator yan, R D T. So ito nga pala yung motor ni Sir Brian at uh, Battleship yan. So stock radiator pa yan mga panalo. Ito. Sayang yung kanyang cover na one G matatanggal mga boss. So ito nga pala yung radiator natin. So ito yung request nyo na para sa mga malalayo at gustong bumili ng ating radiator. Na takot na uh, bumili dahil hindi nila alam kung paano install sa mga malalayo. So ito, gagawa na natin yung tutorial. Pagbukas nyo, makita nyo agad yung bracket. Siyempre, ito na yung radiator. Yan. So huwag nyo kalimutan yung seventeen millimeter na nut, ay yung bolt, bago nyo install, higpitan nyo muna. Siyempre, wala pa tong cover, lalagyan na natin ng cover. So may cover na rin pala kami. So let's go. So una sa lahat, babaklasin nyo yung fairings. Sama to, leg shield sa right side. Dahil itong mahabang leg shield dito. Tapos sa left, ganun din, tatanggalin nyo din. So, ituturo natin sa inyo kung paano yung mga tatabasin para at least may idea kayo kung paano at uh, install nyo sa inyong motor. Let's go! So, siyempre, kailangan natin baklasin yung mga fairings. Medyo magulo yung bolts niya. <laughs> So, common naman yung pagtatanggal ng mga bolts mga boss. Madami-dami din yan. Pero, so, tinanggal na ito, ito yung iba sa kabila. <clears throat> So, kasama nga pala ito mga boss. Wala yung ating kwatro allen. Kinuha ni Totoy. Okay, akin yung ano, kwatro allen. Yung ayaw ko dito. Meron siyang bracket mga boss. Kailangan ng basahan. Yeah. Okay, tanggal natin yung fairings mga boss. Dako muna tayo doon sa pagtatabas. So gamit lamang dito is cutter lamang ano. Scatter. <laughs> Cutter, okay? So dito, yan yung pinakantabas sa kanya. Ayan pala. Yan. So yun ang yung tatabasin natin. So pag ganito yung diskarte ng pagtabas.
So yung isang part natapos na natin kaagad yan. Bawas-bawasan pa natin. Okay. Tapos na mga boss. Tapos na kagad yung kanan. Ito, ito niya. Dito naman tayo sa kaliwa. So ang tabas naman yan mga bossing ay dito. So starting kayo dito sa part na to. Yan. So yun yung magiging tabas natin. So tandaan nyo kung mabuti kung saan tinatabas yan ha. Tapos na rin yung kanan. Ay, kaliwa pala, sorry. Tapos na kagad. Yan. Ito yung mga tinatabas pa magkakabit ka ng R D T. Ito naman tayo mga bossing. So ito yung mga tatabasin pa. So dito tayo. Pag magtatabas naman kayo, bibilang na kayo ng isa, dalawa. So yun. Mula dito sa liner na to, one, two. So tapos guguhitan nyo lang yan dito mga bossing. So itong ano, kaya dire-diretso yung pagtabas ko dahil sa sobrang dami natin kinabit nito. Kumbaga, sanay na tayo dito sa tabasin nito. So di na tayo nangangapa. Yan. So pabakatan nyo lang ng cutter siguro mga tatlong beses. So dapat matalas yung cutter nyo ginagamit. Ayan. Tapos gamit lang kayong cutter ulit dito sa part na to. Tansya na namin to kaya ganito kami magtabas. Sa kabila naman tayo mga bossing, dito naman. Ayan. So tandaan nyo yung technique ng paggamit ng cutter para dire-diretso yung trabaho nyo. Tapos dito naman yung isa.
So yung mga boss, tanggal na. Ayan, oh. So makita nyo yung mga boss. Oh, diba? Fit na fit. <laughs> Ayan.
Parang sinukat.
So yun yung mga ano, pagtabas. Alright, yun muna tayo. Okay. Ito naman para